Sabi ng mami ni ano, ni Lord, "Punta kayo, ate, kasi birthday ng inaanak mo." Hala, hindi nakapunta si Swiss. No. Ba't di pumunta si Swiss? Agoy, kawawa naman. Hindi nakakain si Swiss ng chimkin. Tsaka ng spaghetti. Agoy, kawawa si Swiss, oh. Guys. Kawawa siya, guys. Hindi siya nakain ng chimkin, guys. Tulog-tulog siya, guys, oh. Tulog-tulog siya. Oh. <clears throat> Alam mo, sabi nga, mag-swimming. Ay, hindi naliligo si Swiss. Ay, hindi ka naliligo? Uy, naligo ka, di ba? Tingin mo. Hindi pa. Ako pala yung hindi naligo, no? O sige na, maligo muna ako. <laughs>